Moving forward sa politics naman, si Dato, no, incumbent <laughs> Senator Risa Hontiveros ay nagpahayag ng interest or plan to run for president sa twenty twenty-eight elections. How do you read this? How do you see this? Parang masyado bang maaga o tama lang? And will you support? Pero either, depende sa inyo kung sasagutin nyo na yung uh, pagbigay suporta kay Senator Risa Hontiveros come twenty twenty-eight, Senator Sonny, sir.
Eh, bilang siya ang pinuno ng uh, oposisyon ngayon, eh, ano kami dyan?
Mm-hmm.
We are supportive sa mga plano ni Senator Risa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero I am sure sinabi niya with caution na hindi niya sinasara.
Yes. Uh.
Eh, pero eh, kung darating dyan at kailangan tumindig, ititindig siya.
Mm-hmm.
Yan yung mas gusto ko. Kaysa yung magpapa, ano, mag, uh, papakipot.
Pakipot.
Di ba?
Bu- bumenta na.
Tapos uh, abutin tayo ng uh, bumenta na, bum, hindi na nga bumenta, nalugi na yan.
Bumenta na yan ka. <laughs>
Di ba? Kasi, uh, yun nga, itong last time, eh, doon naman ako nagrereklamo kay, kay V P Leni na tipong, bakit, bakit pa tayo nagpapakyut?
Oo.
Eh, Vice President ka na.
Oo. O sa
Eh, tapos eventually, doon din pala tutuloy. Eh, wala na. Kung gusto mong manilbihan sa pagkapangulo ng Pilipinas dahil marami kang planong maganda para sa ating bansa at mamamayan, pagplanuhan mo, paghandaan mo, di ba?
Mhm. Mhm.
Hindi pwedeng, ah, hindi, ah, ayoko naman, ganito, ganito.
Mm.
Yung bang, ano ba to? Parang barangay lang yung tatakbuhan mo na magdidesisyon ka.
Oh.
<laughs> Hindi, di ba? Hindi maganda yon.
<coughs>
Parang hindi mo nirerespeto yung, yung opisina na tatakbuhan mo, hindi mo kasi pinaghahandaan.
Oh, Republic yan. Oh. Mm.
So yun ang problema ko noon. Kaya kinakalampag namin siya. Ano, simulat sapul. Pagplanuhan mo, gawin mo na, mag do the groundwork.
Mm.
Eh, madali naman daw yun. Mad- Paano madali? <laughs> Hindi po madali yan.
Oh, eh, et
So, anyway, kaya meron kami mga disagreements in that regard. At itong mga purist, eh, binibaby eh, itong si, si V P Leni.
Mm.
Kaya hindi, pag pinupuna, parang pinoproteksyonan. Eh, teka, pagka hindi, pag hindi nyo punahin yan, hindi matututo yan.
Mm.
Di ba?
Oo, tama. Eto.
Dati no, nung, pinapalang, nung kinakalampag namin, ano na, handa na tayo, maganda na tayo. Di ayaw niyan, di, malayo pa naman, gano'n.
Tapos tutuloy.
Sasabihan mo yung mga tao. Oo, sasabihan mo yung mga ano, kalampagin na natin. Di, hayaan nyo siya. Hayaan nyo siya, may timing siya. O, ayan.
Ayun, tuloy.
Di inabot tayo, pinulot tayo sa kangkungan lahat, di ba?
Mm.